Dito siya tumakbo eh.
Nagkaroon kasi ng ano,
Parang paikot siya, no?
Dito banda.
Oh.
na-tense lang kami.
Ano?
Paikot siya.
Oh, andito na naman.
Oh.
Oo, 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 oo nga.
Umikot-ikot siya.
Oy, ngayon pa lang ako kinikilabutan. Magmula kanina.
Teka lang, kung kailan paalis na kami, ha?
Hello guys! Ito na naman tayo ngayon sa ating Holy Week Exploration. Ayan, kasama po natin dito ngayon si Shaman Tope at si Aya Ghostly Hour, ang Team North Luzon Phantom. At sa mga pagkakataon na to, susubukan nating i-explore at iimbestigahan ang sinasabi nilang haunted na dating rest house ng ating late President Ferdinand Marcos. Ayan, kasama.
Napakaganda ng lugar na ito. Tahimik, maraming puno, at sariwa ang hangin. Mga katangian ng lugar na gusto nating puntahan, pasyalan, at dito ay magmuni-muni.
Ayan guys, oh, mga abandoned na rin yan. Pero parang ang ganda, no? Pero sabi kasi nung nakausap namin kanina, wala na rin naman na daw uh, tumatao dyan. Ayan, kagaya nito guys, oh. May malaking letter M na initial.
Akala natin ng una, ito ay abandoned. Pero habang sa pag-ikot-ikot natin dito, ay meron tayong nakausap at napagtanungan na ang mga kabahayan pala na ito ay pinagawa at pinaayos na ng D E N R. May mga pailan-ilan na rin daw ang nanirahan dito, ngunit bakit kaya hindi sila nagtatagal? Totoo nga kaya ang mga kwentong kababalaghan? Mga kwentong nagbibigay ng kilabot sa ibang mga residente na naninirahan dito. At sa pagkagat ng dilim, samahan niyo kaming ikutin, saliksikin ang lugar na ito. Sa eksplorasyon naming ito, talas ng paningin, ng pandinig at pakiramdam ang aming dala.
Uwak yun ah. Ayan, uwak.
Madilim na guys. Meron kaming isang spot dito na pupuntahan at doon tayo mag-i-investigate. Sana yun? Dito yata yung daan nun.
Noong una, inakala namin na ito ay bahay.
Uy, open pala to.
Pero ito ang tumambad sa amin.
Ay, C R siya. C R. C R pala to.
At paglabas ko dito sa C R at paglingon ko dito sa parting ito ay iba ang aking naramdaman. Habang papalapit ay mas lalong umiinit ang aking pakiramdam dito.
C R pala to. Kabila ang C R pala siya. Pero ang init dito sa part na to ah. Oh, ang init.
Ano to? Ah, ano to? Yung Pati Negros, no?
Oo, kuya.
Ano diyan?
Oh, iba talaga dito eh.
Dito tayo?
Dito isang C R dito, yung pambabae siguro. Halos yung sira.
Baliktaran siya.
Sira na rin, pero mapes nasa bit.
Parang ano, parang biglang bumigat yung pakiramdam ko rito sa loob.
Dito banda kuya?
Parang may elemento.
Dito siya.
Iba, iba yung ano ko rito. Parang bumigat yung batok ko na hindi ko maintindihan.
Sa akin naman kuya, ang feel ko dito mainit.
Oo.
Sobra. Pero pag pumunta ka doon, nawawala yung init.
Pag, ano ba? Elemento mainit eh.
Oo.
Usually, yun ang lagi ko nararamdaman. Pero kapag spirit or ligaw na kaluluwa, malamig eh.
Mm-mm. Mainit. Iba yung kwan dito.
Hindi ko gusto yung ano rito. Para akong biglang nahilo na hindi ko maintindihan. Tapos yung batok ko bumigat.
Pero kaya.
Oo, kaya naman. Parang ano, parang ayaw nilang nandito tayo.
Nasa mukha ko yung mainit eh.
Ayaw nilang nandito tayo.
Saan tayo banda?
Kasi mo ba ito yung nararamdaman na mainit yung lugar.
Akala ko bahay yun, C R pala.
Ako rin eh. Akala ko nga rin para doon lang din yung nakita ko eh.
Kanina?
Mm.
Sa mga ganitong klaseng exploration, dapat lagi mong baon ang tibay ng damdamin at lakas ng loob.
Hindi napansin.
Higit sa lahat, ang pananampalataya mo. Dahil sa maraming pagkakataon, ang takot mo ang magpapahina sa'yo.
Pwede tayo magparamdam ka. Pailawin mo itong Biyernes na to. Ay, pailawin mo lang. Hindi na, pailawin.
So guys, wala kaming na ano, wala kaming na detect doon.
Subukan na natin
So babalik kami doon sa part na yung na-feel namin na mabigat.
Hindi kami nakakaramdam na
Yung mainit. Hindi ko alam kung bakit mainit doon dahil ba medyo close na yung area dahil nga napapalibutan ng mga malalaking puno.
uh,
Ayan, yung part na yan. Pero dito sa part na to, okay pa naman. Pero pag pumasok na kasi kami doon sa part na yan, medyo bumibigat. Tsaka mainit. So, itatry natin. Try natin. Eh. Spider. Padaan ah. Shing!
Thank po, tabi-tabi po.
So, balik tayo dito. Dito natin itry mag maglagay ng E M F.
Lalagay namin dito kami nakaramdam ng kakaiba.
Same feelings talaga, oh. Mainit talaga. So, dito kuya, try natin dito.
Tulungan niyo po sana kami. Kahit pailawin niyo lang po yung E M F, magparamdam lang po kayo. Mas maganda po kung gusto niyo, magpakita na rin po kayo sa amin.
Oh, walang tatakbo ah, pag may nagpakita ah.
Oo.
Sana po, tulungan niyo po kami.
Wala.
Hindi naman po masama yung hangarin namin. Kahit pailawin niyo lang po yung E M F.
Isang aparatos na meron kami dito.
Walang paramdam sa parte dito, pero dito kami natakot.
Para hindi ba mapailalim?
Mga cobra yan.
Palatandaan may ahas dito. Ayun, ayun tayo. Ayun. Ano na po? Sa ano
Ah, sa magpapaalis sa atin ah. <laughs>
Humanap kami ng ibang lugar kung saan ay magsiset up ulit kami ng E M F.
eh, comment sa baba kung ano yung yung
Yan, lilipat po kami ng spot. Dahil dun sa pinagpwestuhan namin kanina ay walang nagparamdam. So, ginamitan natin siya ng E M F pero hindi talaga siya nag-react. Yak. Dyan. Try mo dyan.
Pero itong mga bahay na to, ano to dati? Mga ano siya, no? Pang government employee ba? O ano?
Hindi kuya, open siya kahit, kahit kanino.
Ah, okay. Open sa public yung mga...
O, try mo lagay dyan.
Ito yung, yung bahay is open siya kahit sino pwede mag-rent. Pero ngayon kasi, matagal na daw itong abandonado.
Wala, wala.
Walang, walang nakatira. Wala rin nagrarenta.
Oh, wala nagre-rent.
Ay, ibig sabihin pabahay talaga siya, no?
Okay. O, dito try natin.
Dito sinubukan uli ni Aya ilagay yung E M F natin.
Ayun. Isa ka bang elemento o espiritu na
Posible siguro, no?
nanatili lang dito?
Posible siguro yung mga kamay na bakat dito, yung mga bata na pumupunta-punta rito, no?
Oo, kuya. Possible yun.
May bakat ng kamay yung salamin, no?
Ano?
Oo, baka may mga batang sumisilip, ganun.
Oo.
Maaari mo ba ulit pailawin ang bagay na meron, na nilagay namin sa harapan namin?
Kung mayroon mang ibang elementong naninirahan dito, ay naging mailap sila sa amin sa mga pagkakataong ito. Kaya naman napagpasyahan ng grupo na lisanin na ang lugar. Kung kailan naman paalis na at nakapatay na lahat ng kamera, ito ang sumunod na nangyari.
Oh, siya.
Kaya naka-off naman yung camera natin. Nakakainis naman eh. Ayan na yung intense eh.
Parang may humawak pati.
Parang ano?
Oy, ngayon pa lang ako kinikilabutan. Magmula kanina.
Teka ha, teka ha.
Kung kailan paalis na kami, ah.
Pera naman, oh.
Parang umikot siya eh.
Kaya nga eh.
No?
Ang lalaki ulo ko ah.
Oh.
Parang umikot siya.
Pauwi na kami nito eh.
Kung kailan man pauwi na, saka naman kayo magpaparamdam.
Oh, yun naman.
O baka talaga pinapaalis na kami. May tapak sa dahon.
Oo, kuya.
Ang bilis nga eh.
Ang bilis eh. Dito na dumaan pati.
Hindi ko na, hindi ko siya nakita.
Dumaan dito, oh.
Kaya nga eh.
Dito sa may bulok na dahon.
Tapak sa dahon.
Mabilis lang siya.
Dapat i-on na yung camera para makwan.
Kaya nga.
Makita ka agad kung ano yun.
So, tinatakot nyo kami para umalis na kagad, patakbo. Ganun ba yun?
Hindi kami tatakbo. Magugulat lang kami. <laughs>
Wala na, lobat na rin mga flashlight ko.
Dito siya tumakbo eh.
Ano?
Parang paikot siya, no?
Dito banda.
Oh.
Na-tense lang kami.
Ano nga?
Ikot siya.
Oh, andito na naman.
Oh.
Oo, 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 oo nga.
Ikot-ikot siya.
Ano yun?